Sipag lang mga ka-farmers.
Ka-farmers, good day po sa lahat ng ka-farmers. Umpisa na pong naglilinis po yung mga sinuhulan ko ngayon itong araw na ito. At saka ito na rin yung pagparaan po sa paglinis at saka sa pag-iwas sa ating mga pananim na maganda po yung tubo ng ating luya. At saka bago po yun, kinakailangan po naka-sterilize po, naka-sanitize po yung mga gamit para maiwasan na rin po yung infestation o pagdadala ng mga sakit galing po sa labas papunta po sa ating mga farm, mga farmers. Ito po yung mga paraan para sa paglinis, pag-iwas, para tumubo ng ating mga pananim na hindi po maabala sa mga sakit. Lalong-lalo ngayon na panibagong henerasyon, may mga problema na po na dumapo sa ating mga tanim. Tanim. Kahit anong tanim ngayon, kinakailangan talaga nga well sanitized po yung gamit. At saka ito na rin po, umpisa na rin pong, at saka si Lito, kararating pa lang, pero yung gamit kinuha ko ng kahapon at saka nakababa na yan po yan sa chlorine na may halong alcohol para masanitize po yung gamit ng farmers. Ato kas tumoy. Yan po mga farmers, lima po sila yung sinusuhulan ko ngayon ka-farmers. Ito pala yung luy ako mga ka-farmers, mag-aapat na buwan na po ito. Dahil po naantala po yung pagpananim ko dahil yung aming lugar sa Leyte, tama, natamaan po ng El Nino. Kaya hindi pwede isabay yung pagtanim ng luya sa kasagsagan po ng El Nino. Dahil hindi po maganda ang tubo pag magtanim tayo ng mga klase-klaseng pananim na mayroon pong El Nino. Yung El Nino kasi po mga ka-farmers, hindi po umuulan kaya mainit ang temperatura, kaya iwas-iwas pa pananim. Naalaman ko sa aking mga paraan sa pagpananim po mga ka-farmers, yung pag huli na po last week po sa El Nino, saka na po ako nagtanim ng luya. At saka para makahabol yung ating pananim mga ka-farmers, para din makahabol yung ating mga pananim mga ka-farmers, sinigurado ko po na tinaniman, pag, pagtanim ko, pagkatapos ng umpisa na tumubo yung aking luya, doon po ako nag-abono. Yung paraan ko sa pag-abono nung nakaraan ito, two to one.
Yung urea po, twenty percent, complete twenty percent, at saka yung putas ten percent lang po. Halimbawa po, mag, ano tayo, maglagay po tayo ng abono estimated na one hundred kilos. Yung urea is about forty kilos. Yung complete is about forty kilos. Yung ano naman, yung putas, twenty kilos lang po.
Laglaw di parang na dito to.
Ay, yung kabuuan, one hundred kilos. At saka yan na rin po ang tubo mga ka-farmers. Tandaan po tayo mga ka-farmers na hindi pwede po yung walang spray yung pananim ngayong luya.
Mabugnaw ng aho. Opa, init-initon usa.
Uy, na para sa ubo tambal. Babad og tubig.
Break time mga ka-farmers, snack time.
Kain.
Otya, taas dali tulin. Di po pa pataka kay grabe ka beer crap.
Nagkakumala ang abono, abono, abono dyan.
Mm.
Hindi nagkakumal spray.
Mm, da. Di na ninim pasiutan.
Mm.
Ang ani grabihan naman yung tao ni uy. Di naman ni matabang.
Nakuan man ni na.
Ikaw sa para ko na. May kalisod ki.
Adto ko nga. Busy man putok si Lulujay. Pag adto na ho. Wa na man. Atay na. Ingas ate. Diri pa man to sre. Gitiwas ay ate L B kuha.
Wa na jud ay.
Man dahil nila sa
Ito na rin po sa likuran ko mga ka-farmers, yung malapit ng apat na buwan na luya ko mga ka-farmers. Kasalukuyan po ngayon na nililinis po nila mga ka-farmers.
Kaya nga, kaya kailangan talaga po mga, mga ka-farmers yung paglilinis po ngayon. Dapat yung mga gamit po natin i-sanitize po mga ka-farmers para maiwasan po yung pagdagdag na problema po na dumapo sa ating mga pananim mga ka-farmers. Lalong-lalo ngayon na nagmamahal na po yung luya mga ka-farmers, na kailangan talaga po nga iba yung ingat at saka tamang pag-alaga mga ka-farmers.
Kamuagi.
Para lalong-lalo sa mga luya farmers ngayon, lalong-lalo sa mga dito sa mga Filipino farmers, ito na rin po yung gabay kay Jojo the Farmer.
Kuya, kung mainag hinabas na ito, basta nimo ni hubam ay pag-isamad ay tudlang.
At saka salamat na rin sa panonood. More power mga ka-farmers. Yan na rin po yung aking luya na malapit na pong mag-aapat na buwan.
Nagdo mami, nagdo.
Saka salamat na rin sa panonood.
Labas na kahoy.
At saka huwag niyong kalimutan po i-like at saka share you follow yung aking vlog, lalong-lalo sa mga luya farmers.
Diyan ko mga ingani ba? Hagunoy. Hagunoy lagi kaluoy.
Saka salamat na rin po mga ka-farmers. Oh, tabang-taba yung aking pananim na luya mga ka-farmers.
Di ba dyan ay mamatay ni Hagunoy ipon? Hinabas ra.